Ang haba ng buhay ng mga nilalang sa daigdig, ikatlong bahagi, tao at mga hayop.
Ang ating daigdig, haba ng buhay ng mga nilalang. Tao, kasalukuyan hanggang edad isandaan at dalawampu, mga penguin, hanggang tatlumpung taong gulang, leon, giraffe, oso, at buffalo, hanggang edad tatlumpu't lima, rhinoceros, humigit kumulang apatnapu't limang taon, agila, kabayo, hippopotamus, at kamelyo, hanggang edad limampu, samantalang ang mga unggoy o bakulaw, gorilla, ay mabubuhay hanggang edad limampu't lima, dinosaur at ostrich, humigit kumulang pitumpu, elepante, at orca, o killer whale, hanggang walumpu at siyamnapung taon.
Mga tao, nabubuhay ng pitumpung bilang gitnang edad hanggang mga isandaan at dalawampu, samantala, mga hayop na may isandaang taon, loro, spider crab, butiking tuatara, isdang sturgeon, buwitre, umaabot namang hanggang edad isandaan at dalawampu, ilang lobsters o ulang pati buwaya, ilang balyena nabubuhay gang dalawandaan, dalawandaan at limang gulang ang mga rockfish, higanteng pagong umaabot edad dalawandaan at limampu't lima, at pating sa Greenland gang.